Pala sa heart surgery ang daddy ni Donny Pangilinan na si Anthony, kaya tatlong linggo rin itong nanatili sa ospital. Ngayon nga ay nagre-recover pa rin ito at back to work na. Happy healing! Ayan, yan nga ang sinabi ng kanyang asawa na
Si
Mm.
si Maricel Laxa.
Maricel Laxa.
So ano, nakakatuwa na ano raw, ah, kumbaga eh, two weeks silang nakakonfine sa hospital.
Hmm.
Oo.
Nakakatuwa na.
Hindi, two weeks silang nakakonfi-, nakaka-, mali ang ano ko, construction.
Oh, ayan.
Nakakatuwa na, naka, na naging
Naka-recover na.
Ang
successful ang
Correct.
operation,
Yes.
operation.
mm.
Kasi 'di ba, alam naman natin pagdating sa heart, napakadelikadong parte ng ano yan, ng katawan,
Delikado, oo.
Oo.
'di ba, ng organ ng tao na pagsakit sa puso, nakakakaba.
Mm.
Sabi nga nila kapag ka daw meron kang heart problem, traidor. 'Di ba? Ako, I could relate because yung, yung father ko, 'di ba, namatay sa heart attack.
Mm.
Same thing sa mama ko, 'di ba? So, nakakatuwa na naka-recover si Anthony Pangilinan.
Correct.
Ang daddy, siyempre, ni Donny
Yep.
Donny
Yep.
Pangilinan.
Pangilinan.
Di ba talagang ano, ang ate ko kasi may sakit din sa puso, di ba?
Oo, tama.
So, bumilang ng taon, sabi niya, may taning Yesu Cristo. Hindi naman ako naniniwala sa taning-taningan ng mga doktor. Pero after a year nga, nawala na dahil nga sa sakit sa puso. Talagang, meron tayong kaibigan, di ba si Kuya Jobar?
Oo.
May sakit din sa puso.
Yes, oo.
Thank you Lord na bypass.
Na-bypass din, no?
Thank you Lord na okay.
Pero, oo.
At ito nga si Anthony Pangilinan, natutuwa tayo na sa loob ng three weeks na na hospital siya.
Oo. Two, two weeks.
Road to recovery na.
Eto na nga, pinili daw talaga ni Maricel at ng pamilya nila na ilihim
Yup, oo.
Yep.
lang ang, ah, pagkakasakit at pag-undergo ng operation o surgery ni Anthony.
Mm.
Dahil gusto daw niya yung pinagtahimik lang daw na may pinagdadaanan yung family.
Yung privacy nila, di ba?
Oo, yung privacy nila talagang very important sa kanila.
Ah, yung parang
Correct, oo.
Oo.
sila-sila lang nagkakaalaman na sino-sino pa ba magtutulungan kundi ang pamilya, sabi
Oo, yung support, correct. Yung
Mm.
niya.
support system, basta nandiyan ang pamilya mo, okay na yun eh.
Ah, ayun. Yung support system, di na kailangang ipa, ibalanda pa na may, ang aking asawa, si Don, eh, si Don, ito, si Anthony ay na, maoperan.
Oo. Oo.
Hindi nila yung binalita.
Oo.
Kaya nagulat na lang tayo na
Oo, at ba oo.
Yes,
naoperahan.
At saka ano balita ko kasi si Maricel Laxa may teleserye, 'di ba?
oo. Oo.
Okay.
Talagang pinipilit niya talagang, ah, magpaalam, oo, totoo.
Nagpaala-, nagpaalam na siya doon,
Oo.
Kaya nga, oo, matutukan niya si Anthony Pangilinan.
actually, para daw matutukan niya ang kanyang asawa.
At natutuwa naman ako kay Maricel, di ba?
Correct.
Dahil sabi niya, talagang tagahanga daw siya ng donbelle, di ba?
Hmm.
Ay!